So ayan, magandang araw mga Aklanon. So ngayon, andito tayo ngayon sa Imperial Appliance Plaza, Kalibo, na kung saan meron tayong 1 horsepower na Condura with timer. Top discharge siya, so 20% larger air distribution siya. So 850 watts lang. And then, tuturuan ko kayo kung paano gumamit. And then, for example, ito, yung thermostat niya. So, kailangan, every time mag-open, ilagay mo na sa 2. Then, after 1 minute, ilagay mo na sa 4. Gradually, hanggang ma-reach yung 10. Kasi, once na ilagay niyo agad sa 10, madaling masira ang thermostat at matagal lumamig. And then, ito, low or high. So, ibig sabihin, yung fan speed, yung buga ng hangin, so, ang lakas ba? So, ayun. So, nakadepende. So, kung gusto niyo mas malamig, ilagay niyo sa high. And then, ito yung timer. Yung kagandahan sa timer. Kung gusto niyo tuloy-tuloy yung andar ng aircon nyo, so, pwede niyo ilagay sa on. Pero kung gusto mo may timer, yan. May 2 hours, 4 hours, 6, 8, 10, hanggang 12 hours. At the same time, meron siyang energy savings plug, ayun. So, yan o. Ayan. So, pwede niyong saksakan ng electric fan yon. So, see to it, yung electric fan naka-on. It's either naka 1, 2, or 3. So, hanggat umaandar yung aircon, for example, nakaset sa 4 hours, hindi pa aandar yung electric fan na yon kahit naka-on. So, after 4 hours, off yung unit, aandar yung electric fan. So, electric fan yung magfa-follow up ng lamig sa kwarto nyo. So, mas makatipid kayo ng mga at least 40% sa energy. So, ayan. At dapat yung aircon nakaangat ng 1 inch para ang tubig diretso sa likod. So, ayun. So, hopefully, makatulong. Bye-bye for now.